Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, makikita si Fang Lingxiao na walang bakas ng emosyon sa kanyang mukha, tila ba nilalamon ng malalim na pag-iisip, mula nang lamunin ko ang ikalawang inner core, ang puso ko'y tunay na nagbago, bulong niya sa sarili, ngunit bigla siyang napatigil ng may biglang puwersang sumalakay sa kanyang diwa, dahilan upang mapailang siya ng bahagya, pilit iniiwasan ang bigat ng pag-atake. Dagdag pa niya, habang nanlilisik ang malamig niyang mga mata sa gilid, ito ba ang demonyong nananahan sa loob ni Xiao Fan? Sa mundong ito ng kalooban, wala nang saysay ang aking lakas pisikal. Mula sa dilim, bumungad ang isang nakapangingilabot na nilalang, walang mukha, ngunit ang ulo'y naglalagablab na pula, wari apoy na nagmula pa sa kailaliman ng impyerno, ang katawan nito'y hugis tao, ngunit nagbabadya ng kasuklam-suklam na presensya. Sa isang iglap, kumawala si Fang Lingxiao ng isang napakalakas na suntok, malutong ang tunog ng tumama ito sa ulo ng nilalang, dahilan upang umatras ito at madurog ang kanyang anyo. Kasabay nito, mariin niyang winika na may halong paghamak, isang demonyo lang na ganito ang antas, hindi ko man lang kailangang seryosohin. Pagkaraan, mariin niyang tinitigan ang sariling kamao, ang mga matay nagliliyab ng paghuhusga, at mabigat ang tinig na lumabas sa kanyang bibig, ito na ba ang lahat? Ngunit bigla siyang napatigil, isang malamig at nakapangingilabot na presensya ang kanyang naramdaman, dahilan upang mapalingon siya at magwikang puno ng pagkabigla, sandali, ang aurang ito. At mula sa kawalan, nagsulputan ang napakaraming kopya ng nilalang na walang mukha, tila isang walang katapusang leyon na patuloy na dumarami sa bawat tibok ng oras, sabay-sabay silang nagwikang parang kulog na dumadagundong, patayin siya, durugin siya, punitin hanggang sa wala nang matira, pahirapan hanggang sa mamatay, ganap na paglipol, walang matitirang bangkay. Nang masilayan ito, tumalim ang titig ni Fang Lingxiao, at sa kanyang isip ay mariing nagwika, napakarami. Hindi nagtagal, walang pag-aatubili, sabay-sabay na sumugod ang mga kopya ng faceless na nilalang patungo sa kanya, ngunit sa halip na manginig sa takot, lalo lamang tumindi ang kanyang titig, matatag, mariin, at handang salubungin ang unos na paparating. Pagkatapos, itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay sa gilid, at doon ay nagsimulang mag-ipon ng naglalagablab na Thunder Tribulation, tila mga kidlat na nag-uunahan sa kanyang palad, unti-unting nagbubuo ng isang kumukulong bola ng kapangyarihan. Sa isang iglap, mabilis at malinis niyang pinakawalan ang nakamamatay na atake, diretso sa dambuhalang leyon ng faceless na mga nilalang, sa tindi ng puwersa, natunaw ang mga ito na parang yelong tinupok ng araw. Ngunit sa halip na tuluyang maglaho, ang mga clone ng faceless ay nagsimulang muling mabuo, dahan-dahan, tila walang katapusang bangungot, at nang ganap silang makapag-regenerate, sabay-sabay silang nag-utos ng walang habas na panibagong paglusob upang patayin si Fang Lingxiao.
Sa harap ng tanawin, ang napakaraming clone ay nagsama-sama, nagmistulang bundok ng kasamaan na sabay-sabay na sumugod sa kanya. Napaatras si Fang Lingxiao, kumukuha ng tamang distansya, habang bahagyang sinisilip ang mga humahabol sa kanyang likuran. Sa kanyang isipan, mariin niyang winika, hindi ko sila mapapatay, at sila'y walang katapusan. Kasunod nito'y mabigat niyang naisip, si Lan Yunao ang pinakamalakas sa larangan ng mga kapangyarihang nakabatay sa kaluluwa, hindi na nakapagtataka kung bakit sinabi niyang halos hindi na niya kayang pigilan ito. Sa puntong yun, humarap siya muli sa rumaragasang mga faceless, patuloy na umaatras ngunit mariin ang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Kung wala ang pagpigil ng Heavenly Spirit Flower Pupil, ang demonyo ay tuluyan ng nawalan ng kontrol. Bigla, tila may kumislap na ideya sa kanyang isipan, at buong lakas niyang isinambit, nahanap ko na ang paraan. Agad siyang huminto, mabilis niyang inilabas ang isang heavenly artifact na kumikislap sa halong lila at bughaw, napapalibutan ng nagngangalit na enerhiya, mariin niyang winika, dahil sila'y pawang mga kaluluwang katawan lamang, at sa isang iglap, iniunat niya ang kanyang kamay paitaas, biglang lumaki at naging dambuhala ang artifact, ang tinaguriang Coiling Dragon Cauldron. Walang pag-aalinlangan, ibinaba ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay, puno ng bigat ng kapangyarihan, at mariing nagwika, kung gayon, rerepinin ko silang lahat. Sa mismong sandali ng kanyang salita, hinigop ng dambuhalang Dragon Cauldron ang buong lehiyon ng Faceless Warrior, niluluto at pinipino ang kanilang mga kaluluwa, nagdulot ito ng malalakas na bugso ng hangin at nakabibinging pressure na yumanig sa paligid. Nang mapagtanto ng mga Faceless ang kanilang kawalang magawa at unti-unting pagkaubos, agad silang nagpasya na magbago ng taktika, sabay-sabay nilang isigaw ang utos, baguhin ang estratehiya, muling magtipon, tawagin ang pangunahing katawan, at paulit-ulit na tumugon ang iba pang mga clone, tila isang nakabibinging alingawngaw, sang-ayon, sang-ayon, sang-ayon. Sa puntong ito, mula sa malayo'y matatanaw ang Dragon Cauldron na unti-unting nagkakaroon ng mga bitak habang patuloy nitong hinihigop ang walang katapusang mga clone ng Faceless na nilalang, pilit na sinusubukang i-refine ang lahat ng ito. Hindi nagtagal, tuluyan ang bumigay ang cauldron, isang napakalaking bitak ang lumitaw, dahilan upang mapaatres sa pagkagulat si Fang Lingxiao. Nakatuon ang kanyang tingin sa nagbabadyang pagkawasak, at mariin niyang naisip, ano, kahit isang sinaunang artifact ay hindi kayang supilin ito, dagdag pa niya, habang nagmamadaling makaalis, sasabog na ang cauldron. At sa isang iglap, sumabog ang Dragon Cauldron na parang ilang toneladang nuclear bomb, isang nakabibinging pagsabog na nagpalipad ng bugso ng hangin at nagdulot ng nakapangingilabot na pressure sa buong paligid.
Habang unti-unting humuhupa ang makapal na usok, isang anino ang lumitaw mula sa dilim, isang figure ng nilalang ang dahan-daang nagpakita, at sa tinig na puno ng kumpiyansa ay mariin itong winika, "Lan Yunao, isa ka lamang sirang kaluluwa, paano mo maiintindihan ang ganitong makapangyarihang paraan ng pag-refine?" Unti-unting lumitaw ang kanyang mukha, mahaba ang pulang buhok na parang naglalagablab, sa kanyang nooy may matang tulad ng sa isang demonyo, at sa kanyang katawan ay aninag ang mga buto na wari nilalamon ng sariling laman. Ngumisi ito ng may paghamak ng mapagtanto na hindi si Lan Yunao ang kaharap, mariin itong itinuro ang daliri pababa at nagwika, "Hindi ka si Lan Yunao, sino ka?" Samantala, nanatiling tahimik si Fang Lingxiao, tinitigan lamang ito ng matalim, ngunit sa kanyang isipan, mariin niyang winika, isang demon aggregate, ang cauldron ay wasak na, kailangan ko siyang talunin, ngunit hindi ako maaaring gumamit ng sobrang makapangyarihang divine ability, baka tuluyang masira ang inner world ni Xiao Fan. Nang mapagtanto ng misteryosong nilalang na hindi siya sasagutin, mariin itong nagbanta, "Ayaw mong magsalita, kung gayon, mamatay ka." Sa isang kisap mata, sumugod ito kay Fang Lingxiao na parang kidlat sa sobrang bilis, ngunit sa halip na tamaan, madali lamang itong iniwasan ni Fang Lingxiao, mabilis at walang bakas ng takot. Paglingon ng bahagya ng nilalang, ngumisi ito ng may paghamak, worry na sisiyahan pa sa laban, mabilis kang tumugon, gaya ng inaasahan, ang sino mang makapasok dito ay hindi pangkaraniwang tao. Kasunod nito, bigat ang laman ng kanyang tinig, minsang akong natalo sa kamay ni Lan Yunao, hindi ko na muling uulitin ang pagkakamaling maliitin ang aking kalaban. Pagkatapos, itinataas ng misteryosong nilalang ang kanyang daliri at doon ay nagtipon ng gintong enerhiya na kumikislap na parang araw, mariin itong winika, puno ng kumpiyansa, gagamitin ko na ang buong lakas ko, sequence level divine power, at sa isang iglap, kanyang inaktiba ang kasanayang Hongmeng, Bloodfiend Small World, dahilan upang bahagyang mapaatras sa gulat si Fang Lingxiao habang ang paligid ay nilalamon ng nakapangingilabot na enerhiya ng teknik na iyon. Sa sandaling yun, agad ding itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang daliri sa harap at mabilis na pinakawalan ang sariling kasanayan, Hongmeng, Calamity Free Small World, upang salubungin at kontrahin ang atake ng kalaban. Ngunit bigla na lamang sumulpot ang misteryosong nilalang sa kanyang likuran, mahigpit na hinawakan ang balikat ni Fang Lingxiao at may halong paghamak na winika, "Oh, kaya mo rin palang gumamit ng sequence level divine power, ngunit medyo mabagal ka." At doon, nagising si Fang Lingxiao sa loob ng isang kakaibang tanawin, nakahubad siyang nakatayo sa isang malawak na ilog ng dugo, nilalamon ang bangungot na nilikha ng Hongmeng Small World ng kalaban. Mariin niyang sinuri ang paligid, at sa kanyang isipan ay nagwika, isang sequence level divine power.
Mula sa itaas, makikita si Fang Lingxiao na walang imik na nakatayo sa gitna ng dugong ilog, habang ang tinig ng misteryosong nilalang ay umalingawngaw, kaya mong gumamit ng sequence level divine power nang hindi mo man lang alam kung ano ito, kakaiba, kakaiba. Pagkaraan, itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay at mariin itong tinitigan, puno ng pagtataka, bakit hindi ko magamit ang aking spiritual power? Hindi nagtagal, lumitaw ang mukha ng misteryosong nilalang mula sa itaas, wari isang Diyos na nakasilip mula sa langit, at mariin itong winika, taglay mo ang heavenly Dao immortal body, hindi ba, syempre, kaya mong baliwalain ang anumang batas sa labas. Ngunit ito ay aking sariling small world, dagdag pa nito, puno ng kumpiyansa, ngunit tila hindi ka bihasa sa pakikipaglaban sa larangan ng kaluluwa. Patuloy ang kanyang tinig, habang nakatitig sa sariling kamay mula sa labas, sa Hongmeng Small World na kanyang nilikha, kung saan nakakulong si Fang Lingxiao, sa nakalipas na milyong taon, marami na akong pinatay na may Heavenly Dao Immortal Body, bawat isa sa kanila'y nag-angkin na sila ang pangunahing tauhan, ang anak ng kapalaran, o kung ano paman, at sa huli, mariin itong idinagdag na may paghamak, ngunit sa dulo, hindi ba't lahat sila'y namatay sa aking mga kamay? Samantala, habang nakakulong sa loob ng Hongmeng Small World ng kalaban si Fang Lingxiao, mariin niyang naitanong, si Xiao Fan ay napakabata pa, paano nagkaroon ng demonyo sa loob niya na may edad na milyong taon? Agad namang tumugon ang misteryosong nilalang, puno ng kumpiyansa, huwag kang magtaka, ang evil body ay hindi likas na ipinanganak, ako mismo ang pumili sa kanya. Sa sandaling yun, napasinghap ang nilalang at mariing nagwika, puno ng pagtataka, napakalakas ng kapangyarihan ng iyong kaluluwa, ngunit ang alam mo lamang ay gumamit ng mga banal na kapangyarihan mula sa panlabas na mundo, hayaan mong silipin ko ang kailaliman ng iyong kaluluwa. Ipinikit nito ang kanyang mga mata, sinisiyasat ang loob ng katawan ni Fang Lingxiao, karaniwan, kayong mga may heavenly Dao immortal body ay may nakatagong mga lihim na sandata. At doon, sa kanyang paningin, bumungad ang isang nakasisilaw na anyo ng kidlat sa loob ng katauhan ni Fang Lingxiao, mariin niyang nasambit, puno ng pagkagulat, heavenly lightning, bakit may heavenly lightning sa kanyang inner world? Ngunit, isa lamang itong hindi kumpletong labi, hindi tunay na banta. Pagkaraan, bahagya siyang ngumisi, ang tinig ay puno ng pagtataka, napakahiwaga na may heavenly lightning sa iyong katawan, dagdag pa niya, may halong kumpiyansa, hayaan mong pasukin ko ang pinakailalim ng iyong inner world at makita kung ano pa ang itinatago mo, ano pa ang mga lihim mong sandata. Nang marinig ito, napasinghap si Fang Lingxiao, ngunit ngumisi siya ng may malalim na kahulugan.
Sa puntong ito, makikita ang misteryosong nilalang na nakalutang sa loob ng kamalayan ni Fang Lingxiao, mariin itong iniikot ang tingin, sinusuri ang bawat sulok ng kanyang diwa, at sa kanyang likuran, unti-unting nagmulat ang isang dambuhalang mata, nagbabantay mula sa dilim. At doon, ang misteryosong nilalang ay biglang naging kasing liit ng isang lamok, nakatayo lamang sa dulo ng daliri ni Fang Lingxiao, bahagya itong natigilan, sapagkat wala itong makita sa loob ng kamalayan ni Fang Lingxiao, isang katahimikang nakapangingilabot, tila may tinatagong mas malalim na hiwaga.